So ang viewers daw natin, pag gumagamit na siya ng microphone dito sa kanyang B eight sound card, ay basag daw yung tunog na nanggagaling sa kanyang mic. So dito idol, may tatlo tayong klaseng microphone dito, ano? Minsan ang hindi magandang output ng ating microphone dito, nagbabase minsan sa ating microphone. Katulad ng ating mga uh, ginagamit dito, ating microphone voice coil, ano? Ito katulad nito. So ito original na voice coil niya, simula nung pagkabili namin, ito talaga yung pinaka uh, voice coil niya. Itong isa naman natin, itong platinum, ayan. So hindi na yung pinaka-original na voice coil nito, kundi Shure na, no? Napalitan na namin ng uh, Shure na voice coil. So ito naman idol, itong microphone na to, itong madalas na free, no? O kasama sa mga Bluetooth speaker na nabibili natin. So dito, ititesting natin to kung anong pinagkaiba ng tunog ng ating microphone. Gumagana man siya pero uh, iba na yung tunog o yung out ng ating uh, boses, ano? Minsan uh, lubog. Tapos minsan may mga microphone na kulang na sa bass kaya manipis yung ating boses. Sa ibang microphone naman okay dahil kumpleto pa or buo pa yung kanyang voice coil. So katulad nito, mayroon tayong ginamit na equalizer dyan, tapos B eight sound card tayo ng microphone input. So dahil sa viewers natin, dahil sa kanyang microphone daw, ah, hindi maganda yung kanyang um, labas ng kanyang microphone sa kanyang B eight. So microphone input na tayo dito sa ating B eight sound card. So ito, microphone volume, echo, at saka yung monitor volume. So dapat naka-volume yan para makalabas ng boses yung ating microphone na to. So ito, Shure ang pinaka voice coil nito idol. Hello, hello sound check. Yan yung ating microphone na nauna idol, ano? Ayan, so wala tayong binago na settings dyan, kundi yung volume na ng ating microphone dito. So pwede tayo magpalit, palitan natin itong ito. So ito, uh, lagi natin to makikita sa mga libre na microphone, katulad ng mga Bluetooth speaker na may kasama siya. So buo man siya, pero iba yung kanyang sound. So ito yung ating microphone, idol, ano? Ayan, kulang tayo sa high. Pero wala tayong binago na settings dyan sa ating equalizer at saka B eight sound card. So ito, volumean pa natin. Ayan, check, check. Oh, lubog siya, no? Ayan. So yun ang pinagkaiba pag may ginagamit tayong microphone. Buo siya, pero ma-, dahil sa kanyang voice coil, doon nagkakatalo, ano, ng ating boses. Kaya kung minsan okay yung ibang microphone, yung ibang microphone naman hindi maganda. So dahil sa voice coil na ginagamit yan. So ngayon, papalitan naman natin itong isa nating microphone. So ito, uh, simula nung binili ito, hindi kami nagpalit ng kanyang voice coil. So ito, buo pa naman yung kanyang voice coil dito.
Yung ating microphone, ayan, nabago siya ito, ano? Medyo lamang na yung ating mid o yung vocal ng ating microphone. So depende siya idol sa ginagamit natin na microphone o ating voice coil katulad nito. So volume natin yung ating microphone. Check, hello sound. Check. So try nyo ito pagpalit ng microphone kung ganon na hindi buo yung inyong microphone na ginagamit, or pwede nyo palitan yung pinaka voice coil nito. Ito.